Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter 4 verses 41 to 51. Kapatid, magagalit ka ba sa taong gumagawa lang naman ng tama? Minsan ay may mga pagkakataong hindi natin maiwasang magalit, lalo na sa mga taong malapit sa atin kapag nakakagawa sila ng mga bagay na ang totoo ay tama naman, pero hindi natin inaasahan na gagawin nila dahil may iba pang mga konsiderasyon na dapat unawain. Kagaya ng kapag ang bata ay nagbigay ng kanyang gamit sa taong nangangailangan, ngunit sa pananaw ng kanyang magulang ay hindi dapat dahil ito ay lubos na mahalaga para ipamigay lamang. O di kaya ay kapag sinabi ng isang tao na nandyan ka, ngunit hindi mo pala nais na ipaalam sa kahit na kanino kung nasaan ka. May mga bagay na ang totoo ay tama naman, ngunit hindi natin matanggap na dapat mangyari dahil mayroon tayong iba't ibang dahilan. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito ay may kahalintulad na nangyari sa ating mahal na Inang Maria. Nang ang kanyang pamilya, si Jose, ang kanilang anak na si Jesus, ay magpunta sa Jerusalem para sa taunang pista ng paglagpas. Nang sa kanilang pabalik pa uwi ay namalayan nilang hindi nila kasama si Jesus. Sila ay lubos na nag-alala. At sa paghahanap ay natagpuan nilang ito ay naiwan sa templo. At siya ay nakaupo sa kalagitnaan ng mga guro, nakikinig at nagtatanong sa kanila. At nang tanungin ng mahal na ina si Jesus, ay sinabi niya sa kanila, "Bakit ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na kinakailangan kong gawin ang mga bagay na may kinalaman sa aking ama?" At pagkatapos ay sumama na siya pabalik kasama ang kanyang mga magulang. At sinabi pa na, at iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso ang lahat ng mga bagay na ito. Ang lahat ng mga bagay na nangyari ay pinahahalagahan at iniingatan sa puso ng mahal na Inang Maria. Kagaya ni Maria, may mga bagay na hindi natin inaasahan na mangyayari o gagawin sa atin ng mga taong may kaugnayan sa ating buhay. Ito ay mga bagay na sa totoo ay tama lang naman. Ngunit kapag ito ay ginawa sa pagkakataong hindi natin inaasahan, ay nag-iiba ang ating pananaw. Maaaring magdamdam pa tayo o magalit. Ngunit kung ating pagmumuni-munian at pagdarasalan ng mabuti, maaari tayo magkaroon ng ibang pagkaunawa o kahulugan sa mga bagay na naganap.
Kagaya ni Maria, kung ang mga bagay na nangyari sa ating buhay, lalo na ang mga bagay na hindi natin inaasahan, mga bagay na humahamon sa ating pangunawa at pananampalataya, ay ating iingatan sa ating puso, pagmumunian at pagdarasalan. Siguradong gagabayan tayo ng banal na Espiritu at makatatagpo ng liwanag at gabay sa ating mapagmahal at mahabaging Diyos Ama. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.